Dobar dan svima! Hello mga kabayan ug maayong adlaw mga kabisdak. This is Liz again and welcome back sa ating channel. For today's video guys, ang pag-uusapan natin ay ang update ng ating driver's license. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Unang mga katanungan guys ay regarding sa license, kung pwede nga bang mag-convert ng Philippine driver's license into Croatian driver's license, ang sagot po ay yes. Sundan nyo lang po ang video na ilalagay ko sa description para sa inyong guidance. At ang pangalawang katanungan, pwede nga bang mag-convert ng driver's license kahit expired ito? Ang sagot po ay hindi. Dahil po sa driver's license, nakalagay po dito yung validity mula sa Pilipinas. Then ilalagay lang nila yung ten years additional dito guys. So marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong kung pwede bang dito na i-renew. Hindi po. Kailangan po talaga i-renew siya sa Pilipinas, then ipa-convert na lang natin siya dito sa Croatia. Dahil nga po, may nakalagay na validity. Ito kasi sa likod ng lisensya nito guys, nakalagay kung kailan mo nakuha itong lisensya na to or kailan nag-start ang validity nito sa Pilipinas. Then dadagdagan na lang nila ng another ten years dito sa Croatia. So nakalagay siya dito. Ayan, like itong sa akin is February two. So nakalagay siya dito. Tapos ilalagay lang nila dito ang five, fifteen, thirty, thirty-four. So ganito ang itsura niya sa likod. Nakalagay dito kung alin yung pwede mong i-drive. At ang susunod na mga katanungan, ano nga ba ang gagawin nila sa ating lisensya? Which is, isa din ito guys sa inaabangan ko talaga masagot ang katanungan na to. Though merong mga nagko-comment na pwedeng sa Pilipinas or pwedeng sa Philippine Embassy, directly po talaga nagtanong ako doon sa police department kung ano ang gagawin nila sa ating lisensya. Kasi naisip ko nga mga kabisdak kasi baka sisirain nila, gugupitin nila, or i-dispose na lang dito. So ang sagot na sinasabi nila guys ay i-forward nila sa Philippine Embassy at pwede natin kuhanin doon. Pero dahil nga isa lang yung pwedeng hawak natin dito na lisensya, which is itong Croatian driver's license lang ang pwede natin gamitin.
So, ganito yung itsura ng ating lisensya. Ayan, after one month, nakuha na nga natin yung ating lisensya, which is ang validity nito ay ten years. So, update nga pala din guys, if ever umalis tayo at nakalimutan natin yung ating working permit or yung ating I D, pwede natin itong ipakita in case ma-check tayo. So, valid siya. Layo po sa ating working permit. So, ganito yung itsura niya. Sa mga hindi pa nakapanood doon sa aking unang video regarding sa pag-convert ng ating Philippine driver's license into Croatian driver's license, guys, update lang, i-recap ko lang. Ang una natin gagawin ay magpa-translate po muna tayo ng ating driver's license. Tapos, pumunta tayo ng police station at kuhanin natin yung resibo kung saan magbabayad tayo sa post office. After nun, bumalik tayo doon at i-advise nila tayo kung saan tayo pwedeng mag-medical. Sila po yung magbibigay sa atin ng guide at steps at kung kanino tayong doktor pumunta para sa ating medical. After nun guys, depende kung ano sasabihin doon sa medical. Like sa akin, in-advise ako na kumuha ako ng confirmation ng aking health status sa aking personal doctor. So, ibig sabihin yan, advantage kung sa mismong lugar na to, nandito ang iyong personal doctor dahil kukuhanin mo yung papel na manggagaling sa kanya. After nun, bumalik lang tayo sa ating doktor at yun nga, umpisahan na nila yung ating medical. Sa mga nagtatanong kung magkano ang aking binayaran, guys, sa mga nababasa ko kasi sabi nila one hundred euros daw ang bayad sa medical. At yung iba naman ang sabi wala ng translation. Pero guys, siguro case-to-case basis ito. Depende sa location mo. Yung naranasan ko kasi dito, yung experience ko, ang binayaran ko sa aking translation ay thirty-five euros. So medyo mahal talaga siya. Kasi may mga nababasa ako na meron ding seven euros lang, five euros lang ang isang page. Dito kasi sa Rovinj guys is thirty-five euros yung aking binayaran. At ang babayaran din sa posta or post office ay twenty point seven one euros. At dahil nga ni-required ako ng confirmation of my medical status, ito naman ay binayaran ko ng ten euros. At ang aking medical certificate ay binayaran ko ng eighty-five euros. Cash po ito mga kabisdak. So overall, ang binayaran ko ay one hundred fifty point seven twenty-one euros para sa aking driver's license. Again mga kabisdak, ten years po ang validity ng ating driver's license dito sa Croatia. At hindi po pwedeng mag-convert ng expired na ang lisensya. Ang ating Philippine driver's license ay ipo-forward nila sa Philippine Embassy. By the way guys, sa mga hindi pa nakakalam, sa mga baguhan pa lang dito, ang Philippine Embassy po ay nasa Vienna, Austria. So if ever, doon nila ipo-forward ang ating driver's license. At sa mga nagtatanong kung meron pang exams dito regarding sa driver's license, wala na po. Wala nang exams, wala nang certification from L T O. Yun po kasi minsan ang mga comment na nababasa ko. Meron pa bang mga confirmation na manggagaling sa L T O sa Pilipinas? So ang sagot po ay hindi na po kailangan. As long as valid ang ating driver's license, i-allow ka nila na ma-convert ito into Croatian driver's license. And that's all for today mga kabisdak. Kung meron pa kayong katanungan regarding sa ating topic, don't hesitate to comment down below. Or you can send me a message on my F B account na ilalagay ko dito guys. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe, like, comment, and share na rin para makatulong tayo sa iba nating mga kababayan na nagtatanong about sa lisensya. Sana may natutunan kayo at nakatulong ako kahit papano sa inyo mga kabisdak. See you on my next video. Bye!
Tinanong ko gaano
Bye!
Tinanong.